Yo, what's up mga ka-Off Duty Lights and Sounds, no? For today's video is uh, sasabihin natin kung ilan ba, ba talaga yung nagastos <laughs> natin dito sa pagbuo ng ating D fifteen full range speaker. So marami kasing nagtatanong kung magkano ba talaga daw yung ginastos natin dito. Anyway, so uh, without further ado, let's go! Okay guys, so simulan natin sa kahoy na ginamit natin. So yung uh, ginamit natin dito is a marine plywood, which is a eighteen millimeter. Nagkakahalaga siya guys ng one thousand three hundred fifty. So isang ply yun siya guys, at saka saktong-sakto na para sa ating uh, dalawang speakers. Okay, next is uh, sa pintura. Ayan, kasama na din yung uh, tile adhesive, top coat, at saka yung uh, wood glue kasama na dun guys, kasi tingi-tingi na tile, tile adhesive lang man yung uh, binili, binili natin dun guys. Ayan, so nagkakahalaga ng five hundred pesos. Ayan. So sa accessories tayo guys, okay. So sa horn, yung seven by seven, so available naman din online, but uh, nakabili naman ako dito sa amin dito sa Davao City. So yung horn natin guys is dalawa, three hundred pesos kasi one hundred fifty pesos lang yung isa. Okay. Sa screen naman tayo guys, eto lang talaga yung nagpapamahal <laughs> sa ating uh, accessories ng ating speaker. So sa screen natin guys is nine hundred eighty pesos yung isa. So bali dalawa is uh, one thousand nine hundred sixty. Kasama na yung shipping niyan guys ha. Bali dinivide ko lang. So one nine sixty yung dalawa. So available online, uh, yung seller natin guys is si Gig Audio. So paki-search na lang sa online. Okay. Next is ang logo. So since logo guys is uh, optional, pwedeng lagyan, pwedeng hindi. But uh, kung gusto nyong lagyan ng logo, available na available din online. Nagkakahalaga lang siya ng three hundred pesos yung dalawa. Okay? So maraming klase-klaseng logo dun guys. Kung anong trip nyong bilhin o ilagay dyan, pwedeng pwede. Okay, sa plunger guys. Ayan, sa plunger naman is uh, medyo mahal siya kasi yung uh, plunger na binili ko is dalawa yung uh, uh, yung butas niya. Yung isa is straight at saka yung isa is uh, pa, ano yun, pa slanting siya. So pwede natin iyuko yung ating speaker. So nagkakahalaga lang siya guys ng seven hundred pesos, dalawa na siya. Okay, meron din naman yung uh, ordinary lang, uh, one hundred fifty pesos lang yung isa. Okay? So sa rubber feet naman guys is twenty pesos yung isa, uh, baliwalo yung uh, binili natin. So nagkakahalaga siya ng one hundred sixty pesos. Okay? So dito naman tayo sa speaker guys. Ayan, sa speakers medyo dito ako namahalan kasi yung ginamit natin na speaker driver dyan guys is size fifteen mid bass siya guys. Nagkakahalaga siya ng two thousand eight hundred fifty. So two eight fifty yung isa. So bali five thousand seven hundred yung dalawa. Okay. So sa tweeters naman guys is uh, medyo mura lang naman siya. Okay, six hundred ninety pesos yung isa. So a total of one thousand three hundred eighty. So lahat ng speakers na nilagay natin dyan guys is a uh, uh, product from uh, Rockford. So available siya dito din sa Davao City. Ang pangalan ng kanilang store is uh, Indian Palace. Ayan. Meron din sila online shop guys. Uh, uh, search nyo lang sa online shop is uh, Audio Palace. Ayun. So Audio Palace yung pangalan natin sa online. Okay. So sa capacitor naman guys, uh, capacitor lang muna yung nilagay natin dyan kasi wala pa tayong budget para sa ating uh, dividing network. So twenty pesos lang yung isa. two point two U F, two hundred fifty volts. So bali dalawa, forty pesos. So a total of twelve thousand three hundred ninety pesos, pesos yung nagastos natin dyan sa dalawang speaker. Okay, pero sa dalawang speaker na yan guys is napakasulit na, napakalakas. Uh, na sound check ko naman at narinig niyo naman yung performance niya. Uh, actually, hindi pa natin natodo yon kasi nakakahiya din sa ating kapitbahay. But uh, meron akong uh, incoming event. Ayan, so doon natin masa-sound check ng uh, malakas na malakas guys kung hanggang saan ba talaga yung kaya niya na hindi mag-distort. Okay. So yun na nga guys no, ang kabuuang presyo ng ating uh, ginastos dito sa paggawa natin ng uh, D fifteen full range speaker. Ayan guys, so alam kong medyo, medyo namahalan talaga tayo guys, no. Gawa nga ng uh, eto, meron tayong nilagay na screen. Ito talaga yung nagpapamahal dito guys. And the same time, yung uh, speakers na nilagay natin is medyo may kamahalan din. So, nasa sa inyo na yun guys kung gusto nyong uh, ibang speaker or ibang brand na speaker na ilagay nyo na swak sa ating uh, budget. At saka in the same time, na, nasa inyo na din kung lalagyan nyo ng mga ganitong screen guys. Kasi meron din naman tayo nabibili yung nakarolyo na screen. Yun nga lang, ikaw yung maggugupit. So, nasa sayo na yun guys kung may budget kayo sa ganito o wala. So, para sa akin, uh, personal use lang naman. So, total, uh, gagastos na lang man din ako. So, eto na lang, uh, tinodo ko na lang. Yung abot lang din sa mga kaya ko. Ayan guys, so, sa lahat na mag-D I Y, congratulations sa inyong uh, incoming na project guys. So, hanggang sa susunod na mga D I Y projects. Alright.